Palaisipan sa mga netizens ang totoong estado ng relasyon ng celebrity couple na sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati ngayon. Totoo nga bang hiwalay na sila? Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents, Hiwalay na ba sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati? Breakup rumors. Matatandaan na taong twenty twelve na magsimula ang kanilang love story. Noong panahong yon, si Richard ay twenty-eight years old pa lamang at si Sarah ay eighteen years old. Taong twenty thirteen ay naharap sila sa isang malaking chismis na di umano buntis si Sarah at si Richard ang ama ng dinadala nito. March twenty seventeen ay nagpropose si Richard ng kasal kay Sarah sa kanilang bakasyon noon sa bansang Switzerland. Noong March twenty eighteen, isinilang ni Sarah ang pangalawang anak nila ni Richard na pinangalanan nilang Kai. Noong twenty twenty ay ikinasal sila sa isang intimate civil wedding. Ngunit kamakailan, napansin ng mga netizens na hindi na nagpo-post sila Richard at Sarah ng larawan nilang magkasama sa kani-kanilang mga Instagram accounts. Kahit na napaka-expressive nina Richard at Sarah sa kanilang pagmamahal sa isa't isa na inihahayag nila noon sa kanilang social media accounts. Isa pa nagpapalakas ng kutob sa mga netizens na maaaring hiwalay o may pinagdadaanan sa kanilang relasyon ang mag-asawa ay nang magbakasyon si Sarah kasama ang dalawang anak nila ni Richard na sila Zion at Kai para sa kanyang thirtieth birthday sa Siargao na hindi kasama si Richard. Ngunit noong October nine, twenty twenty-three ay binati ni Richard si Sarah sa kaarawan nito sa pamamagitan ng pag-post sa kanyang Instagram account ng isang heartfelt message kalakip ng larawan nila ni Sarah. Sa kanyang birthday greetings para sa asawa, tinukoy niya ito bilang kanyang mahal, matalik na kaibigan at asawa. Pinahayag rin ni Richard kung paano nila ipinagdiwang ang huling labing isang taon na magkasama at nangako na mananatili ang kanyang pagmamahal at katapatan kay Sarah. Nagpasalamat din si Richard kay Sarah para sa lahat ng kanyang ginagawa para sa kanilang pamilya. Pati na rin ang kanyang walang hanggan na pagmamahal para sa kanilang mga anak na sina Zion at Kai. Ang kahilingan niya para sa kaarawan ni Sarah ay sana pagpalain ng Diyos ang araw ng kanyang kapanganakan, kaligayahan at isang bagong simula ng pagmamahal at lakas. Dagdag pa ni Richard, "Happy birthday, my love," kalakip ang isang red heart emoji. Sa comment section ng post ni Richard ay nag-iwan ng mensaheng pasasalamat si Sarah para sa kay Richard. Anya, "Thank you, my love." Ngunit kung bibisitahin ang Instagram profile ni Richard, mapapansing burado na ngayon ang birthday greeting post niya para sa asawang si Sarah. Napansin rin ng mga netizens ang magkahiwalay na Halloween post ni Richard at Sarah kasama sila Zion at Kai noong October twenty-eight, twenty twenty-three.
Sa post ni Richard, makikita sa mga larawan na kasama niya ang dalawang anak habang masayang nagbabanding at nagtatampisaw sa swimming pool. Caption niya sa post, "Kicking off the Halloween weekend, kalakip ang grinning face with smiling eyes and at folded hands emojis." Samantala, ang Halloween post naman ni Sarah kasama sina Zion at Kai na may caption na Ninja Sandwich ay tila kuha sa dinaluhan nilang Halloween Kids Party. Makikita sa unang larawan na nakasuot ng ninja and samurai costumes ang dalawang bata, habang si Sarah naman ay nakapost, suot ang white shirt at maong pants. Sa mga sumunod na larawan ay makikita sila Zion at Kai na nagpo-post habang parehong nakahawak ng wooden samurai swords at trick-or-treat bags. Hindi naman napigilan ng ilan sa mga tagahanga at tagasubaybay na mag-asawang Richard at Sarah ang magtanong kung bakit hindi sila magkasama sa mga recent post ng mga ito. May nagtanong rin kung hiwalay na ba ang dalawa. May isa namang netizen ang nalungkot dahil napansin daw nito na tila parehong malulungkot ang mga mata nina Richard at Sarah sa mga larawan. Pati na rin daw ang mga ngiti nila ay parang iba na sa mga dati nilang posts. Isang netizen na nag-reply sa nasabing comment at sinabi na sana raw ay kulang lang sa tulog ang mag-asawa. At kabaliktaran lang ng mga sinasabi ng iba na may problema ang dalawa sa kanilang pamilya. May dumepensa rin na netizen at sinabi na ang dahilan kung bakit wala si Richard sa mga larawang ipinopost ni Sarah kamakailan sa kanyang Instagram account ay dahil ito nga raw ang mismong kumukuha ng mga larawan ng kanyang mag-iina. Sarah's Cryptic Post. Sa gitna ng mga espekulasyong hiwalayan, ay ibinahagi ni Sarah sa kanyang Instagram story ang isang bahagi ng aklat na may nakasaad na isang talata mula sa Biblia. Itinampok ng partikular na pahina kung saan mababasa ang titulo nito na How to Love the Unlovable. Makikita rin na mayroong naka-highlight ng mga salita na nagsasabing Be joyful, grow to maturity, encourage each other, live in harmony and peace, then the God of love and peace will be with you. Naka-highlight din ang bahaging two Corinthians chapter thirteen verse eleven N T L. Pati na rin ang bahagi nagsasaad ng Another key to loving the unlovable is to look past their behavior and see the pain and insecurity motivating their actions. Everyone has a past that prompts their present behavior. That doesn't excuse their actions, but greater understanding paves the way for greater compassion and empathy. Dahil sa cryptic post na ito, mas lumakas pa ang hinala ng netizens na hiwalay na sina Richard at Sarah. May ilang netizens rin ang nagpahayag ng kanilang paniniwala na taliwas sa nakasaad sa post na ibinahagi ni Sarah. Para sa kanila, walang silbi ang pagtitiis ng maling gawain, habang may iba na nagsabing ang ganitong uri ng relasyon ay dapat nang itigil. Sa kabilang banda, may mga netizens na nag-encourage kay Sarah na patuloy na maging positibo at makakita ng kahalagahan sa kabila ng lahat.
Napansin din ng mga netizens na hindi nakadalo si Sarah sa katatapos na Opulence Hollywood Ball twenty twenty-three na inorganisa ni Raymond Gutierrez, ang kambal na kapatid ni Richard, at dinaluhan ng pamilya Gutierrez, kabilang sina Annabel Rama, Eddie Gutierrez, Rufa Gutierrez at Venice Gutierrez Bektas. Pero kung uusisahin pa ang kanilang mga post sa Instagram, makikita na nakalike sila sa Instagram post ng isa't isa. At kung babalikan ang mga post ni Sarah mula sa bakasyon nila sa Siargao, ay makikita na nilalike ito ni Richard. Isa sa halimbawa ay ang post ni Sarah noong October ten, twenty twenty-three na mayroong caption ng Good Morning, kalakip ang mga larawan niya kasama ang dalawang anak na sina Zion at Kai, pati na rin ang ama niyang si Abdel Lahbati habang sila ay nakasakay sa isang paddleboard at nagpalutang-lutang sa malawak na dagat. Nilike ito ni Richard at nag-iwan pa ng tatlong red heart emoji sa comment section. Nag-iwan rin ng tatlong fire emoji si Richard sa Instagram reel ni Sarah kung saan fierce na fierce itong sumasayaw sa kantang Mama's Eyes ni Justin Townes Earle. Samantala kung uusisahin ang mga recent Instagram post naman ni Richard ay makikita na parating nakalike dito si Sarah. Sa katunayan ay nilike rin ni Sarah ang birthday post ni Richard para sa ina nito na si Annabel Rama na nagdiwang ng kanyang seventy-first birthday noong October thirty-one, twenty twenty-three. Bukod dito, nakitang magkasama sina Richard at Sarah sa isang event na tila ginanap noong October. Ang mga larawan mula sa kaganapan ay naipost sa designer na si Vito Selma noong October twenty-eight, twenty twenty-three at ibinahagi ni Sarah sa pamamagitan ng kanyang Facebook page noong November two, twenty twenty-three. Sa comment section ng shared post ni Sarah sa kanyang Facebook page ay mababasa ang isang komento ng isang netizen. Ayon dito, low-key na sinasagot ni Sarah ang kumakalat ngayon na break-up rumors nila ni Richard sa pamamagitan ng pag-share ng naturang post kung saan makikita na magkasama sila ni Richard na dumalo sa isang event. Maaaring may nangyari lang daw sa mag-asawa tulad ng dati kina Chiz at Heart na pinag-uusapan ng mga netizen na nag-break sila dahil sa mga post. Pero kung titingnan ngayon, ay masaya na ang mga ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!